Simula ngayon, hindi na ako mangungulit. At hindi ka na rin makakatanggap ng mensahe galing sa akin. Mahal kita pero Sakit na eh.
Pero ano?
Mahal kita pero tama na.
Aray ko. Mahal din kita. Pero kailangan tayo maghiwalay ng landas. Mga puso natin ay hindi para sa isa't isa. Oo. Nasubukan natin one time na magmahalan tayo. Pero lalo tayo pinaglalayo ng tadhana. Kung mawawala ka sa akin, tatanggapin ko na maluwag. Kahit na alam kong masakit, lalayuan kita.